Matapos ang isang linggong paghihintay at espekulasyon, lumabas na rin ang official Final twelve ng Gilas Pilipinas para sa thirty-three SEA Games sa Thailand. At sa pamumuno ni Coach Norman Black, isang veteranong coach na may championship D N A, handa na ulit tayong ipaglalaban ang karangalan ng bansa. Pero sapat ba ang lineup na ito idepensa ang gold medals? Kung trip mo ang ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe din. Simulan na natin ang haligi ng depensa, ang mga big men ng Gilas. Ange Kouame, six eleven. Ang puso ng depensa, walang katumbas na rin ang proteksyon at timing nito sa ilalim. Kilala sa hustle, rebound at effort na walang pahinga. Mike Phillips, six eight. Ang energy guy ng team na walang tigil, hustle at palaging nandyan sa board. Siya ang isang klaseng player na hindi kailangan ng spotlight, basta tuloy ang trabaho. Kymani Ladi, six eight, ang bagong dugong Gilas ng frontcourt, athletic, may shooting touch at kayang maglaro ng inside out. Tahimik pero deadly, isang player na pwedeng magulat ang mga kalaban. Brandon Ganuelas Rosser, six eight, Mister Versatile, pwede sa wings, pwede sa ilalim, may depensa, may shooting, may leadership na kailangan sa big moments.
Justin Brownlee, six six. Walang iba kundi ang Gilas hero na mas the man of the people. Hindi lang scorer, siya ang emotional leader ng team. Tuwing suot niya ang Gilas jersey, alam mo may puso at tapang sa laban. Sa wing position na naman, puno ng firepower at experience. Matthew Wright, veteran shooter na kayang magpasabog ng tres kahit pressure, kasama sa pinaka-consistent na shooter ng Gilas history. Ray Parks Junior, six four, two-way star, maaasahan sa scoring pero mas nakakatakot sa depensa. Ang kanyang experience sa international tournament na malaking tulong sa system ni Coach Norman. Dave Ildefonso, six four, ang bagong henerasyon ng Gilas, matapang, aggressive at walang takot umatake kahit kanino. Isang player na may kombinasyon ng youth at composure. Ravena, six three, ang spark plug ng team, laging may dalang energy, hustle at explosiveness. Alam niya ang sistema na palaging handa isakripisyo para sa kupunan.
Ngayon naman, punta tayo sa utak ng Gilas, ang mga playmakers. Jason Brickman, six zero, isang pinakamatalinong point guard sa Asia. Kalmado, compose at palaging alam kung saan pupunta ang bola. Siya ang glue, nagkukonekta o depensa ng veterans at young guns. Randy Martin, six zero, mabilis, fairness at score guard, kayang gumawa ng instant offense kahit galing sa bench. Kung kailangan ng spark, siya ang tatawagin. Veejay Pre, underrated pero critical sa rotation, hustle, rebounds, depensa. Siya ang definisyon role player na ayaw mong kalabanin dahil sa kanyang consistency at willingness to do the dirty work. Sa ilalim ni Coach Norman Black, inaasahan ang disiplina at system-oriented basketball.
Kilala si Coach Norman sa structured plays, defensive mindset at paggagamit ng tamang kombinasyon sa SEA Games. Hindi lang skills ang labanan, chemistry, execution at puso. At kung may team na may puso, yan ang Gilas Pilipinas. Kumplito na ang Final twelve. Kumplito na ang laban para sa bayan. Sa bawat sigaw ng laban, Pilipinas, dala ng Gilas ang pangarap nating lahat. Tanong, kaya bang madipinsahan ang gold medal sa Thailand? I-comment mo sa baba kung yes ka pa rin sa Gilas Pilipinas. Para sa mga solid basketball fans, huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe dito sa munting channel, ang tahanan ng tunay na Pinoy Sports Stories.